Okay, for this video mga dol, ato dayong gipagaling ning tulo ka sako nga gi puyong mga dol, nakatimbang tani og one hundred twenty-five kilos sa tipasi mga dol. Ug karon ah, gisugdan na og galing mga dol, atong gihangyo ang tag-iya nga mapagaling karon kay dili unta sila mogaling kay Domingo man niya, kalag-kalag pa gyud. Ah, atong nahangyo sila mga dol kay after man gud ani mouli dayon ta og Davao kay lisod pud mouli tag Davao wa tay napagaling nga palay kay wa na tay konsumo mga dol, oh. So ana lang pagproseso sa pagpagaling mga dol, dad-on ang humay paingon sa taas, dayon i labay dito paingon sa ibabaw sa ato ang kuan, ah, kaning galingan mga dol, oh. Tanaw itong bugas mga dol, oh. Okay kayo bago ra na siyang nauga mga dol kay ato nang gipahabol og bulad mga three hours mga dol kay naulian siya mga dol, mao na nga atong gibuhat og init kadali. Hastang inita pod sa panahon, ah. Dali ra kay na uga mga dol. Oh, makita nato, mamonitor nato ang ibabaw pinaagi sa salamin mga dol, oh. Kung naa pa ba siya ay, ah, buga, ah, humay dito sa ibabaw. So gwapo pud ang ilang proseso sa pagpagaling kay salaon una, oh, na si Misis ni uban pud diya sa pagpagaling kay tan-awon pud daw niya unsang proseso sa paggaling. Uh, naa pod diri si Mader nako nagpagaling pod. Atong tan-awon ang iyang bugas, okay ang iyang bugas mga dol kay dili siya lagom. Oh, akong mader naa pod si mader kay nagpagaling pod siya duha ka sako kay nahurot na pod iyang konsumo. Uh, okasyon lang pod kay nagpagaling man ko. Uh, uh, naa pod si akong ugangan, na uban-uban pod oh, ang bata nakatulog. Uh, karon mga dol, ah, hapit na pud ta ani mahuman mga dol. Kay human na ni karon mauli na tag Davao ani mga dol kay aron natay mabitbit pa uli. Okay, nya ato na lang pong gigamitan og sako nga katong ganing gagmay. Tag twenty-five kilos lang atong gi timbang mga dol para dili kayo bugat pag alsa-alsa mga dol. twenty-five kilos lang. Kay kung katong dakong sako man gud masudlan siya daghang humay perting bugata pod. Uh, kani ato lang ning gi twenty-five twenty-five mga dol. Unya ang kinalasan thirty-one kilos. So duha ka twenty-five og uh, thirty-one. So eighty-one kilos ang ato ang nabugas mga dol. So mao na ni mga dol, uh, ang duha tag twenty-five kilos, unya ang isa ka sako thirty-one kilos. So one hundred twenty-five nga tipasi nga palay atong gipagaling, nibugas lang gyud ni siya og uh, eighty-one kilos mga dol. Okay, nya ato nang gikarga mga dol sa multicab kay mouli na tag Davao ron mahuman ni. Uh, si Misis na lang po nag-alsa diha mga dol. Oh. Okay, nana ang ikatulo, ang thirty-one kilos. Okay.
Abtik mo kaya itong operator. Uh, ang anak pod sa tag-iya. Okay. Mao na ni ang thirty-one kilos. So nahitabo nga duha ka twenty-five ug isa ka thirty-one ang isa ka sako. Okay. Thank you for watching mga dol. Bye-bye.